Yan na. O, itaktak mo, taktak mo yan, nak. Taktak mo. Happy New Year!
Happy New Year!
Oh, kawawa naman siya, no? Ano kaya, na-stress kaya sa putukan kagabi, be? Ha? Na-stress kaya siya sa putukan kagabi? Ano? Ha? Ano sa tingin mo, nak? Ano sasabihin mo sa kanya? Ano sasabihin mo? Ha?
New Year!
Sana mabusog siya, no? Marami sana siyang kainin ngayong araw na to. Sana may magbigay sa kanya, no, Alexa? Na? Naantok pa yung anak ko para lang maabutan siya ng, gumising lang siya para maabutan lang siya ng pagkain.